An mga obrang yan, gibo kan 28 anyos na si Arieto Capacio, steampunk artist kan Bagumbayan, Malinao, Albay. Gibo sa scrap metals nin mga behikulo an lambang obra ni Capacio. Pinakabagong obra niya ngunyan, an robot na si Hound kan Transformers Age of Extinction, na nabenta niya sa kantidad na 180 pesos. 3 bulan man an ginugol niya sa paghaman kani. Istorya niya, aki pa hilig niya na ang pagkuti-kuti. Bentahe man daan na naging tambayan niya an welding shop, na naghubog kan saiyang kakayanan sa pagwe-welding, asin naging dalan ngani mapukaw an saiyang nagtuturog na talento.
Nagsimula talaga ako up ng pandemic. During pandemic, yan. Nagsimula na ako mag-paint, then kinalaunan, nagsimula na ako mag-sculpture sa kahoy. Then nakita ko yung ano, yung ganda ng mga gulong, yung mga lumang gamit ng mountain bike, yung mga madali lang i-cut, hindi yung mga malalaki. Yun, kina-cut ko siya, then ina-assemble ko siya, gumawa ako ng mga bubuyog, ano pa ba, agila, ahas, mga ganun, mga ganong form. Then maganda kinalalabasan. And nung pandemic din, naibenta ko siya.
Saro sa mga pinakaenot na nagtiwala kay Capacio, iyo an vlogger na si Ray Celebio. Customized golden play button para sa vlogger na si Cong TV an saiyang enot na pinagibo. Huli ta satisfied client, liwat siyang nagbalik para magpagibo naman nin panibagong obra. This time, para sa sikat na vlogger na si Ivana Alawi.
So ayun, message ko lang kay pareng Ayet, tuloy-tuloy lang. Sabi ko sa kanya, actually, kaya tayo naging partner kasi may kaya akong gawin na hindi mo kaya, may kaya kang gawin na hindi ko kaya. So, ang hinihiling ko lang sa kanya, kasi naniniwala na ako diyan eh, yung grind, tuloy, basta tutuloy-tuloy siya, mapupuntahan niya talaga kung saan niya gustong pumunta. Basta tuloy-tuloy lang, one step at a time.
Proud kapamilya naman si Ralph sa tibay kan saiyang kuya.
Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Lord kasi isa po ito sa mga prayer ko sa Kanya. And nabi-bless ako kasi yun yung nakikita ko kay Kuya. Hindi lang nag-upgrade yung tawag doon, yung talento niya, kundi marami rin po siyang natutulungan. Isa po sa pinagpapasalamat ko is yung inspirasyon ko si Kuya kasi po parang naimpluwensya niya ako. At hanggang ngayon, naging malaki pong parte sa amin yung arts.
10,000 pesos hasta 100,000 pesos an kada obra ni Capacio.
Sobra pong ano. Ang bahay ko po is nagkakasya lang kaming dalawa, then nung anak ko. Isang dipa lang. Parehas isang dipa, isang dipa, isang dipa. Yun lang yun. Actually, yan, ito yung picture na kami pa lang yung mga tropa ko. Pag bumibisita yung mga tropa ko, kumpulan talaga kami. Tapos dumating yung bagyong Rolly, naanod yun kasi maliit nga lang, kubo-kubo eh. Naanod yun, wala.
Doon ako nagsimula sabi ko, ba't di ko gawing ano, takbuhan yung sining?
Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.